May mga batang 90s ba dito? Kamusta kayo? Kamusta tayo? Alam niyo sa totoo lang tayo may pinakamasayang kabataan. Tayo yung mga kabataan noon oh, na napakababaw ng paligayahan. Tayo yung mga batang batak sa arawan kahit napagalitan ng magulang. Okay lang basta makipaglaro sa mga kaibigan. Di natin alam kung ano yung teknolohiya. Di natin alam kung ano yung cellphone. Di natin kilala si Melon. Puntay na tayo sa mga laruan natin at sa kung ano yung meron. Tayo yung mga batang halos ma-ompleto natin lahat ng laruan sa Jollibee at Bumibili tayo ng tigpipisong laruan baka sakaling may laruan dun sa loob. Nahilala nyo? Noong mga panahon, nadahanap pa tayo ng dagamba o saan saan. Nadahanap tayo ng mga sahanang puno para maipaglaro ng baril-barilan. Kukuha tayo ng gulong sa tabi-tabi tapos pagugulumin lang natin kung saan saan. Habibwisit tayo kapag hindi tayo pinayagan ng magulang natin maipaglaro sa mga kaibigan natin sa ulanan. Kaya yata yung mga huling batch ng mga bata na nakikipaglaro pa ng tagutaguan. Talo-talo lang, di ba? Real talk. Tayo yung mga simpleng batch ng mga bata. Tayo yung mga batang napakasimple na lang ng kaligayahan. Pero yung mga batang yun ngayon, nagsilakihan na. Andito na tayo sa tunay na hamon ng buhay. Yung struggle natin, ibang-iba.